Marami ang labis na naapektuhan. Natuyo ang mga pananim, maging ang pag-asa para sa mas, maga- mas masaganang ani. Pero ngayon, andito tayo para simulan ang solusyon. Meron po tayong ginagawa at meron po tayong magagawa. Imbis na bumaha tuwing tag-ulan, ang gagawin natin ay iipunin natin ang tubig para mapakinabangan sa panahon ng tagtuyot. At yan po ang gagawin ng Paitan Dam, isang permanenteng dam na bahagi ng Lower Agno River Irrigation System o LARIS dito sa Santa Maria. Hindi na pangarap ang pagkakaroon ng tubig, tag-araw man o tag-ulan. Ang masaganang ani, abot kaya na.
Tangina, nagpanggap ka na naman ha.
Hmm?
Panggap ka na naman.
Yeah, bye.